I have no words. Hindi ko akalain, anak, na darating ang araw na to. Ililibing kita. Nang buhay pa ako. Mali. Hindi dapat ako ang maglilibing sa'yo. Ikaw dapat ang maglilibing sa akin, anak. Salamat. Salamat. Salamat na rin. Sa sandaling panahon, pinaramdam mo sa akin na naging ina ako. Pero anak, ngayong wala ka na, para kanino pa yung pagsusumikap ko? Para kanino pa ako mabubuhay? I wasn't a perfect mom. Ang daming beses kitang nasaktan. Sorry. Sorry, Jessica. Sana alam mo kung gaano kita kamahal. Kasi kahit anong mangyari, anak kita. Dugot laman. Sa akin ka nang galing, anak. Akin ka. Ang dami kong pagkukulang sa'yo. Anak, gusto kong bumawi. Pero paano pa? Wala na. Wala na, anak. Huli na. Huli na. Wala. Patawarin mo. Jessica, patawarin mo. Anak. Jessica, anak ko. Anak ko. Sorry. Ano ba? Patawarin mo ako. Anak, oh, sorry. Sorry, wala akong nagawa. Sorry. Sorry. Oh.